<laughs> Unang araw ng pasok. Dali, halika na. Halika na. Ay, nako, tara na, tara. Dali. Halika na, mahal ko. Dali, may andito. Makatapak ka ng ginto. Dali. Ha? May wala kalabaw. Oh, hintayin mo lang. Madating na yon. <laughs> Dali na. Dali. Oy, naubo pa. Wala pa si Papa eh. Oh. <laughs> Unang araw nga eh. Had ko na oh.
Ayoko na, Mama.
<laughs> Dali na. Homeschool ba? <laughs> Social, mag-homeschool daw ito. <laughs> Umpisa na naman ang gisingan.
Pwede wag na pumasok.
Ay, di, pwede yun. Yan ang trabaho ng bata, oh. Magpasok sa school. Dali. Dali tayo. Tatabi ako, tatabi. Ayan, ah, ayan, hirap na Kuya Nico. Dali. Nahiya pa ang bata. <laughs> Dali na, dali na. Ito si Marian, oh. Saan ang room mo? Ah, dyan ka. Ah. Nga, papalit muna tayo dito sa kantin. Sarado pa. Yan ang room mo, oh, yan. Yan ang room mo. Ah, palit lang ako. Ah, palit lang tayo, mamita, dali lang. Ayan ang room mo. Muna paglinis. Maglinis, ang dami uli ng basura, oh. Dami uli ng basura, gawa ng puno. Daming, daming basura, gawa ng puno. Madahon. Tulong-tulong tayo. Udang daw. <laughs> Hindi mga kaudang daw, ano. Ayan ka, oh. Yan, dami ka na dyan. Napasok na sa loob yung mga bata. Mga nagkakagulo pa sa paghahanap ng seksyon yung mga bata.
Agad mo agad ako, ha?
<laughs> Ang mga nanay, oh, sibot-sibot sa paghanap ng mga room. Oh. Sibot-sibot sa paghanap ng mga room ng mga estudyante, mga anak. Andun na sa loob si ano. Mag-uwian na, uwian na. Tayo, naihatid natin yung ating estudyante. Uwian na, oh.